Hello guys. Muli si Lolo Kidlat. Kalat-kalat na naman. <laughs> Ayan oh. Nandito ako ngayon sa Sierra Madre. Yan guys, kita mo naman. Sierra Madre ito ang aking kinatayuan. Look. Lalim ng bangin, oh. Oh, ang lalim. Mga nasa 200 meters. Ang lalim. Diyan banda sa bundok na yon, diyan ako pupunta. Ayan, kulay green na bubong. Nandyan ang kubo ni Lolo Kidlat. May kulay green na yon. Diyan ako tutungo. Kaya guys, shout out. Shout out kay Ping Ping Tiska. Nasa ibang bansa. Biga Family. Ondon Family. Luzon, Visayas at Mindanao. Ismael Bustamante. Yan. Isa-isa kong tiyuhing natira. Don Eliseo Biga. <laughs> Ayan guys, oh. Yan paninda ni Lolo Kidlat, oh, yan.